Yung kung sino yung gumawa sa atin. Alamin muna natin kung gaano siya katalino, kaganda, kabait, gaano siya kamaunawain. Eto, hindi ho ba tayo tao? Naniniwala naman kasi kayong tao tayo eh. Wala naman tayong pag-uusapan doon na tao tayo, di ba? Si Charles Darwin lang naman ang naniniwalang galing siya sa unggoy eh. Hindi ho ba? Na tayo raw galing sa mga unggoy. Sabi ko, sa lahat ng panggagalingan, ayokong manggaling sa unggoy. Bastos kasi yung mga unggoy kung kailan may nanonood, saka nagkakalkal eh, di ba? Manood kayo sa Manila Zoo. Tuwan-tuwa siya kung kailan may manonood eh. Kung tayo galing sa unggoy, makakamana tayo ng ugali ng unggoy. Sa bagay, may taong mukhang unggoy talaga. Pero, hindi ako naniniwala na may, ang tao galing sa unggoy. Ngayon, kung tayong mga tao ay narito sa mundo, may gumawa sa atin, paano natin malalaman na kung sino yung gumawa sa atin? Dapat maunawaan natin siya. Bago natin alamin kung sino siya, dadagdagan ko lang po ng kapiraso yung ating general agreement. Ano? Meron na tayong general agreement dito, wala lang makakapagpabulaan sa atin nun. Una nating napagkasunduan, may gumawa sa atin. Ngayon, kung may gumawa sa atin, alamin natin kung gaano siya kadakila. Ano siyang klaseng manggagawa? Ha? Ano siyang klaseng gumawa? Una, siyempre siya gumawa sa atin, siya rin gumawa ng kamay, ano? Payag kayo ron, ano? O, di, payag kayo siya gumawa ng kamay natin. O, payag pala naman kayo eh. Payag din kayo yung ating kamay. Ganito itsura. Ito naman ang pangkaraniwang kamay, hindi naman no ekstraordinaryong kamay ito eh. Pareho lang din ang kamay niyo yung kamay ko. Ngayon, yung kamay, mapapansin mo, may maliit, may malaki-laki, may malaking malaki. Merong hindi masyadong malaki, merong matabang maliit dito. Hmm. Yan. Ang tawag dito, hinlalaki, hintuturo, palasinsingan, hinliliit. Ito ano tawag? Hinggigitna. Ngayon ang sabi ng matatanda. Sabi naman ng lolo ko, ito raw ay, sabi ng lola ko, ito raw po ay laking mangmang.
Dahil walang masyadong gawain ito eh. <laughs> Ito meron, palasinsingan. Ito, hintuturo. <laughs> Di ba? Ito, himpipisa. <laughs> Dahil, ayan, maraming ginagawa eh. Ganyan na, yan ang obserbasyon. Makikita mo yung gumawa sa atin, ba't niya ginanito? Ba't hindi pantay-pantay ano? Isa sa mga pangunahing suliranin ng tao, akala niya ang Diyos o yung gumawa, hindi fair. Nang gawin hindi, ba't ika tayo mga tao, hindi pantay-pantay ano? Sabi niya, bakit? Parang hindi tayo mahal ng Diyos. May ginawa siyang mahirap. May ginawa siyang mataas. May ginawa siyang pandak. Meron naman pagkapandak-pandak, unano lang talaga. Hmm. Meron naman ikaw mataba. Pagkataba-taba, kahit yun din ang kainin, mataba pa rin. Kahit mag-reduce, mataba pa rin. Yun naman payat, kahit tambakan mo ng kanin at karne, payat pa rin. Para ikang hindi tayo mahal ng Diyos, hindi tayo pantay-pantay ginawa. Sabi ko, kung nag-aral na nga ako ng mga reasons, kahit wala pang Biblia, bibigay ko sa inyo reasons ko. Kung lahat ng taong ginawa ng Diyos, pantay-pantay. Ito, ang consequences. Pantay-pantay ng taas. Yun ang gusto mo eh. Para sa'yo, kung ang Diyos pag-ibig, dapat pantay-pantay. Di pantay-pantay tayo ng taas. Lahat six-footer. Yun ang lalabas. Pantay-pantay din ang ilong. Siyempre, magrireklamo ka kung di pantay ang ilong natin. Dapat pareho ang butas, pareho rin ang taas. Hindi pwede yung, yung isa nakatiwalik, yung isa naman nakayuko, dahil pare-pareho eh. O, di ba? Tapos, pantay-pantay din tayo ng balat. Pare-pareho ng kulay. Pare-pareho ng laki ng tenga, ng laki ng noo. Suma total, pagkahug nangyari yon, magkakamuka tayo. Payag kayo. Di ba ganun mangyayari? Magkakamuka. O, kung ang lahat ng tao ngayon magkakamuka, eh nagnakaw si Juan. Hinabol ng pulis. Tumawag ngayon ng patrol. May nagnakaw dito, tumatakbo. Eh, apat yung pulis, tumatakbo rin sila. Tumatakbo rin magnanakaw. Lima na yung tumatakbo, magkakamuka. Sino huhulihin mo rin sa lima na yun? Ha? <laughs> Magkakamuka yun eh. It will cause confusion in society.
Pagka tayo pinagpare-pareho ng Diyos, sa lahat ng bagay, magkakaroon ng confusion. Bakit? Kung pito kaming magkakapatid na lalaki, eh pare-pareho kami lahat. Eh nag-asawa yung panganay namin. Eh baka kahit sino sa amin, hilahin ng hipag ko. Bakit? Eh pare-pareho kami. Oh. Marami ng gulong mangyayari sa sosyedad. Kukwentuhan ko kayo kapiraso. <laughs> Merong isang tao, ganun ang naiisip. Bakit ang Diyos parang hindi pantay-pantay? Nakasandal siya doon sa isang puno ng duhat. Nakasandal siyang gano'n, nagbubulay-bulay siya. Kita niya yung duhat, ang liliit ng bunga, pero matamis. Kita niya maliliit. Ang laki-laki ng puno eh, nasa malaki eh. Maliit yung bunga. Yung konti, natanaw siya doon sa bandaron, merong kalabasa, lalaki ng bunga, ganyan. Gapalanggana yung bunga eh. Pero nakita niya yung, yung puno ng kalabasa, ang liliit naman ng puno. Di ba gumagapang? Ganito lang yata halos yung... Naisip niya, ba't kaya ganun ginawa ng Diyos? Para siyang tutol. Ito, laki-laki ng puno, liliit ng bunga. Yun naman eh, kiliit-liit ng puno, kalalaki naman ng bunga. Habang nag-iisip siya, humangin, may nahulog na kumpul-kumpul na mga duhat. Sunod-sunod, duma- dumapo sa ulo niyang gano'n. Nung dumapong gano'n sa ulo niya, bigla siya sumigaw, Panginoon, patawarin mo ko. <laughs> Alam niyo kung bakit? Naisip niya, kung yung palang kalabasa nandun sa mataas na punong malaki na yon, at yung kumpul-kumpul eh, bumagsak na gano'n, mawalan ka ng malay tao noon, <laughs> di ba? Sa lalaki nung babagsak sa'yo. Kaya pala gano'n. Naisip niya, doon sa bandaron, may labanos, nakalubog sa lupa. Kung yung palang labanos, inilitaw ng Diyos sa lupa, madaling mapipirwisyo, manipis ang balat eh. Di ba, no? Lahat ng nakalubog sa lupa ang bunga, manipis ang balat. Kamote, patatas, carrots, radish. May dahilan kung bakit nakalubog. Oh. Meron naman bakit nakalitaw. Ha? May dahilan din. O mag-isip ka, bakit nakalitaw yung langka? <laughs> Sige nga, pangahasan mo nga kainin yung langka, manipis babalat nun. <laughs> Tatanggihan mo yung balat ng langka eh. <laughs> Maano yun eh. Parang durian, ano? Ibig ko sabihin, sa lahat ng ginawa ng Diyos, may reason eh. Sa lahat ng ginawa. Basta may gumawa, nagkakaintindihan tayo. Ngayon yung gumawa, may wisdom. Bakit? Tingnan niyo, hindi pinagpare-pareho yung ating kamay. Maiisip mo, bakit may namang kuko? Oh. May wisdom. Hindi nga pare-pareho. Pagkakakain ka, ba?
Pantay-pantay na, no? Susubo kang kanin, dadampot ka sa pinggan. Mm. Oh. Pantay-pantay, hindi. Kung sakaling ito ngayon, eh, pantay-pantay na ganyan. Pagdampot mo kaya ng kanin, ano kaya mangyari? <laughs> Intindihan niyo, mga kapatid, ibig sabihin, therefore, yung gumawa ng kamay, naiintindihan niya kung saan gagamitin ito eh. Di ba? Alam niya. At alam niyo, natuklasan ng siyensya, wala palang tao na pareho ang fingerprints. Ito. Kahit po sinong tao, kahit magkakambal, kahit magkapatid, kahit yung magkadikit na kambal na tinatawag Siamese twins, hindi ho pareho ang fingerprints. There is no incident wherein two persons were born with the same fingerprints. Wala hong insidenteng ganon. Ibig lang sabihin, yung gumagawa sa tao, binibigyan niya ng identity ang tao. Yung tanging pagkakakilanlan. Bukod sa magkakaiba na ng ilong, magkakaiba pa ng tubo ng buhok, ha? Merong magkakaiba ng itsura ng muka, may bilugan, may lapad, may masyadong mahaba ang baba, meron namang masyadong mahaba ang noo. Yun, identity. Pero binigyan niya ng isang permanent identity ang tao dito sa fingerprints. Na pag-aralan ko po yan, sa siyensya, wala pala niyan na parehong tao, pareho fingerprints. Sa tagal na ng mundo, walang taong may record na nagdalawa ang fingerprints, dalawang tao pareho. Wala. Tanungin nyo sa mga dalubhasa. Meron ngayong ibig sabihin. Yung lumikha sa tao, mga kababayan, mga kapatid, isang manglilikha na binibigyan tayo ng ating sariling identity. At isang manlilikhang nakakaunawa ng ating personal needs. Bakit? At tingnan ninyo, kailangan mo ang vitamin C. Ha? Wala hong vitamin C ang ating katawan. Our body does not produce vitamin C. Even a slight amount of vitamin C cannot be produced by our bodies. Ngayon, naglagay naman siya ng prutas. Puro naman maraming vitamin C. Pinya, may vitamin C. Papaya, naku, napakaraming vitamin C. Bayabas, may vitamin C. Yung kalamansi, meron din konting vitamin C. Akala nung iba, yung kalamansi, maraming vitamin C. No.
Yun hong, yun hong kalamansi, hindi ho vitamin C ang marami ron. Pero merong vitamin C yun. Ngayon, kailangan ng tao vitamin C para wag ka sipunin, para wag ka magkaroon ng ulcer, para maging firm, firm ang laman mo, wala kang masyadong maraming sakit na kati, kailangan mong vitamin C. Naglagay ang Diyos ng vitamin C dyan. Naglagay yung gumawa, ibig ko sabihin. Na ano, ano pa, ibig ko sabihin, yun hong gumawa, nauunawaan niya ating mga pangailangan. May kuko dahil may hanip.